So what's up, beauty friends? This is Biyahe ni Keen, here to go H R Vlogger. As promise, sasagutin natin ang mga katanungan patungkol sa inyong S S S Retirement Pension. Tara, pag-usapan natin. Umpisahan natin sa tanong ni Rose Banana fifteen. I am going sixty next year. Do I am qualified for pension? But I am only contributing S S S for five years. Salamat. So sasagutin natin ang tanong ni Ma'am uh, Rose Banana fifteen. Sabi niya dito, magsi sixty na daw siya next year at nasa five years lang yung kanyang contribution na nahulog. So kung five years, so estimate natin meron lamang siyang sixty contribution at magsi sixty na daw siya. So ano yung makukuha ni Ma'am? So ang tinatanong ni Ma'am kung qualified siya for the S S S pension. So ang sagot dyan, Ma'am Rose, ay yes po, kayo ay qualified. So since ang contribution nyo lamang po ay assume natin na sixty, sixty months worth na contribution or five years ka lang naguhulog kay S S S, ay ang makukuha nyo po ay yung tinatawag na S S S pension na lump sum. Ibig sabihin po, yung contribute nyo for sixty months na nahulog mo kay S S S plus yung kinita ng or yung dividends na kinita ng iyong hulog ay ibibigay sa'yo ng isahan o ng lump sum ni S S S. Pero alam nyo po ba na kung kayo ay may pera pa at since sixty months na ang iyong nahulog at gusto nyo ma-avail yung S S S monthly pension, ay maaari pa rin po kayo mag-contribute S S S. So regardless kung sixty years old ka na or sixty-five years old ka na, kung sixty months na yung nahulog mo at gusto mo pa rin dagdagan para umabot ka doon sa minimum requirements nila na one hundred twenty contribution para magkaroon ng monthly pension, ay pwede nyo po itong gawin. Pero hindi po siya pwede na isahang hulog. For example, uh, naghulog ka ngayon na worth, worth five years ulit or another sixty para mapunuan ang iyong, uh, para maging one hundred sixty yung contribution mo. Hindi po. Baling gagawin nyo po kung kailan magjo-due per month yung iyong monthly contribution, tsaka ka palang pwedeng maghulog ng contribution. So, ibig sabihin, more or less, sixty ka na ngayon at sixty months lang yung naging contribution mo. Gusto mo mag-avail ng monthly pension, ayaw mo ng lump sum pension kay S S S, syempre kasi isahan lang yun, mas gusto mo yung monthly pension, ay maaari mo siyang gawin. So, estimate natin kung sixty ka pa lang ngayon at mag-, mag-continue ka pa rin ng hulog, at the age of sixty-five, meron ka ng one hundred Months na contribution at doon pwede ka na mag-apply ulit ng retirement pension na maging monthly pension na or magkakaroon ka na ng lifetime pension kay S S S. Again, nulit ko to, regardless kung nasa retirement age ka na na sixty or sixty-five, tapos kunwari lang pa rin yung contribution mo or hindi mo naabot yung at least one hundred twenty months na contribution na required para magkaroon ng lifetime monthly pension kay S S S, ay pwede ka pa rin maghulog kay S S S para mapunuan yung lacking contribution mo. Yun po yung malinaw na sagot sa tanong ni ma'am. So kung gusto niya naman, kung ayaw niya naman na maghulog pa S S S, ay makukuha niya pa rin yung contribution niya na five years a lump sum form or one, isang bigayan lang ni S S S. So yun, yun po. Uh, hopefully nasagot natin yung tanong ni Ma'am Rose. Kasama na rin yung ating suggestion para at least hindi masayang. Kasi syempre, mas malaki ang makukuha mo sa S S S monthly pension. Kasi isipin mo na lang kung sixty years old siya ngayon, tapos since sixty months na lang yung kulang niya, naghulog siya ulit ng another sixty para mag ma-meet yung criteria ni S S S na one hundred twenty months na contribution para magkaroon ng monthly pension. At the age of sixty-five, nag-apply siya ulit ng monthly pension, nag-qualify na siya. Yung monthly pension na yun ay makukuha niya hanggang siya ay wala. Kasi lifetime pension po ang monthly pension ni S S S. So isipin mo na lang kung sixty-five tapos umabot pa siya ng one hundred years old o thirty-five years na uhulugan siya or bibigyan siya ng monthly pension ni S S S. Hindi lang yun. Pag ikaw ay may monthly pension, ay makakakuha ka ng thirteen month pay pension din. Ilang monthly pension na makukuha mo, meron ding additional na thirteen month pension na makukuha every December. For our next video, sasagutin natin ang mga tanong na ito. Sagutin natin lahat ng mga tanong na yan patungkol sa inyong S S S pension. Once again, this is Biyahe ni Keen, here to go H R Vlogger. Huwag kalimutan mag-like, comment down below, at mag-subscribe para maging updated ka sa aking mga next video.